Okay. So, itong pamilya na ito, pumunta sila sa Moab. Naging maganda ba ang sitwasyon nila sa Moab? Naging maganda ba? Bakit? Diba? Tuloy natin. So, pumunta sila sa Moab, kasama kanilang mga anak na sina Malon at Kilion. Ang pamilya ito, mula sila ay mga angkan ng Eprata, mga Epratites, okay? Ang Eprata ay yung ancient name, bago siya naging Bethlehem, ang tawag muna sa kanya ay Eprata. So, galing sila doon. Mga taga Bethlehem talaga sila. Alam niyo po ba kung ano ibig sabihin ng mga pangalan nila? Uh, tingnan nga natin. Nilagay ko ba dyan? Sa PowerPoint natin last. Yan. Tingnan mo yung mga pangalan. Yan. So, ang pamilyang ito ay si Elimelech, si Naomi, si Malon, at saka si Kilion. Elimelech, Eli, Melech. Melech kasi is king eh. So, Elimelech is my God is king. Di ba ang ganda ng pangalan, my God is king. Saan siya, kahit saan siya pumunta, dinideclare na niya, oy, my God is king. Yun. Okay? And then, Naomi means pleasant. Pleasant, uh, kaibig-ibig, kaaya-aya, yan ganyan. Okay? And then, Malon, ang pagpapangalan kasi ng mga anak nila noon ay depende ano yung condition mo or depende kung anong magiging in the future. Parang si Yeshua. Kasi Jesus Christ, uh, wala siyang meaning eh. Pero yung Yeshua sa Hebrew, <clears throat> Yeshua means uh, Yahweh saves. Ang Diyos ay nagliligtas o ang Diyos ang tagapagligtas. Yun ang ibig sabihin ng Yeshua. So, nung pinanganak si Jesus Christ, tatawagin niyo siyang Yeshua, sabi niya, kasi ililigtas niya ang kanyang bayan. Okay? So, dito, nakita, nakita nila Elimelech at saka Naomi na medyo sakitin si Malon. Kaya pinangalanan siyang Sikli. Okay? Eh si, si Kilion, pinangalanan siyang finished. Sa other word, sa Hebrew word nito, finish is uh, yung pantay na yung paa niya sa lupa. Patay na. <laughs> Finish. Kaya, isang sikli at saka isang patay na. <laughs> Imagine mo yun, mga pangalan na. Gusto mo bang pangalanan yung magiging anak mo? Oy, pangalan kitang Kilion. Sabi mo. Baby ka pa lang, Kilion ka na. Kill ka na. Finish ka na. <laughs> In other words, dedo. Diba? Anong pangalan mo? Dedo.
<laughs> Dito na. Okay. Yun na nga ang nangyari sa kanila. Pagdating nila sa Moab, dito na nagsisimula yung magandang buhay. O dito magsisimula yung hindi magandang buhay sa kanila. Bakit? Kasi pagdating sa Moab, verse three, namatay sa Moab si Elimelech. Namatay yung padre di pamilya. Okay. So, namatay si Elimelech, pero may kasunod. At naiwang byuda si Naomi, uh, ang dalawa nilang anak, at meron pa siyang dalawang anak. Yung dalawang anak na si Malon at saka Kilion. Magandang balita ba yon? Magandang balita at saka hindi. Kasi namatay si Elimelech, namatay ang padre di pamilya, nawala sila ng leader, nawala di yung nanay. Okay. In other words, yung dalawang anak na to, si Malon at si Kilion, sila ang sila ang magtataguyod kay nanay. Yan, Mother's Day eh. <laughs> So, tataguyod ng mga anak yung nanay. Ang problema, hindi nagtagal, after ten years, uh, nakapag-asawa si uh, Malon at saka Kilion ng mga Moabita, si Orpa at saka si Ruth. Okay? So, si Orpa at saka si Ruth, sila ay hindi mga Israelita. Bakit wala bang makita na mga ibang babaeng Israelita ang mga sila Malon Kilion sa Moab? Meron siguro. Hindi lang naman sila, hindi naman sinabi dito na sila lang yung umalis eh. <clears throat> O sila lang yung uh, pumunta sa Moab. Pwedeng meron pang mga iba na naglakbay papunta sa Moab. Yun lang, dahil sa panahon ito ng mga judges at ginagawa nila kung ano ang maibigan nila sa kanilang paningin, si Malon at Kilion nag-asawa ng mga Moabita. And then after a while, ten years uh, ang lumipas, uh, pagkalipas, ngunit pagkalipas ng mga sampung taon, namatay din si Malon at saka si Kilion. Kaya si Naomi ay naulila siya ng asawa at mga anak. Ang natira na lang ay yung dalawang manugang niyang babae. Hindi niya anak, mga manugang niya. At hindi lang sa manugang niya, hindi pa sila Israelita. Sila yung mga Gentiles. Sila yung mga Hentil. So ano ngayon ang sitwasyon ni Naomi? Sa tingin niyo, maganda ba o hindi?
Wala nang lalaki sa pamilya. Puro babae silang tatlo. Si Naomi, si Orpah, at saka si Ruth. Okay? Wala na yung mga lalaki. In other words, puro na sila balo, puro na sila widow, totally, o total lost. Total na kawalan sa kanila. Kasi nung panahon na ito, pag ikaw ay nabalo, hindi ka naman pwedeng uh, magtrabaho, magiging outcast ka sa lipunan. Okay, magiging outcast ka. Kaya nga sa panahon nila na ito, pag nagkaroon ka ng anak na lalaki, pinagpala ka. Yun ang tingin ng mga Israelita na yon ay hindi pa siya katulad ng time natin ngayon na uh, dahil sa ating Panginoon Jesucristo, ginawa niyang pantay yung uh, babae tsaka ang lalaki. Pero balikan natin to. Ano ba ang purpose ng pamilyang ikakilyon yung pangalan at uh, magkakatotoo pa? <laughs> Magugutom pa sila. Sabi niya, ay, alis tayo dito, punta tayo sa Moab. Okay. Nakalimutan na nila na sila ay mga Israelita. Nakalimutan na nila na sila ay mga piling tao ng Diyos. Pag ganun ang sitwasyon mo na nakakaranas ng taggutom, paghihirap, hindi ba sinabi naman Deuteronomy ulit-ulit, Leviticus, Deuteronomy, sinabi na kailangan sundin nyo yung utos ko. Pag sinunod nyo to, pagpapalain kayo. Pag hindi nyo sinunod, ay ito mga sumpang ito. Hindi ba nila alam yon? Alam nila, kaya dapat ay nagsisi na sila at bumalik sa Panginoon. Pero hindi, tumakas sila. Tumakas sila at naghanap ng lugar na kung saan ang purpose nila ay at ano, maging tahimik dito, maging payapa at uh, at least may at least may sapat na pagkain. Eh pagdating nila doon, namatay si Elimelech. Namatay ang padre de pamilya. Pero okay lang kasi may dalawa pa naman anak na lalaki. Nagkaasawa pa, so magkakaroon pa ng mga apo. Eh namatay din yung dalawa. So yung yung buhay, yung desire nila na magkaroon ng buhay doon, hindi, nagkaroon ng kamatayan sa pamilya. Nagkaroon ng, yung hanap nila na magandang buhay, hindi siya naging magandang buhay. Naging kawawang buhay. <laughs> Hindi balik-baliktaran, no? Naging kawawang buhay yung inabot nila doon. So, yung tinakasan nilang uh, gutom, inabutan naman nila kamatayan.